For today's ganap nga, eh maaga nga akong nagising at bad trip na bad trip nga ako sa bahay namin, naksyota. Abay wala talagang good sa morning dahil Diyos ko, nuknuka ng karaming kalat. Kung ano-ano mga tambak na nga ang nandito sa sala namin, maski nga dito sa kusina namin. At wala naman akong dapat ibang sisihin kundi ako dahil sandamakmak din ang mga parcel ko. Kesa naman mainis at magalit ako buong maghapon, eh wala naman akong ibang choice kundi maglinis. Kaya naman pala maaga akong nagising ngayon dahil meron pala akong gagawing misyon. At ang tanging dahilan pala kung bakit nagkalat ang mga kahon at karton, eh nang dahil nga pala ito kay Penelope. Maghapon na naman siya magngangangat-ngat ng kung ano-ano, kaya naman naisipan ko na nga siyang gawan ng pagkain. Papakainin ko na nga lang siya kaysa buwisitin niya ako habang naglilinis talaga naman. At nung naayos at nagayak ko na nga itong kakainin niya, abay talagang iniinis ako, tinitignan lang ako at ayaw kainin. Ay ako, Penelope, sasawa na ako kay ko, naksyuta. After nga noon, ay dumiretso na nga ako dito sa C R namin at naglinis na nga ako. At syempre na naman si Pine, wala naman ibang ginawa kundi buwisitin ako. Ayun, ngayon na nga lang talaga ako nagkaroon ng time para maglinis nga ng bahay at lalo na nga itong C R namin. At actually, after nga nun ay may lakad nga ako ngayong araw at kasama ko nga itong si Angeline Mapagmahal. Malapit na kasi ang birthday niya at naisipan ko nga siyang ipa-makeover kaya naman dadalhin ko nga ngayon siya sa salon. Nag-tricycle na nga lang kami papunta nga sa Guiguinto, Bulacan dahil hindi ko nga kasama ngayon si BEBU at pina-change oil nga si Montero fully paid. Huminto nga muna kami ng seven eleven para daanan nga tong si Kate's T V at nagbiyahe na nga kami at inabot nga siguro ng mga fifty to one hour yung biyahe namin, naksyota. Ubod nga ng kainit sa biyahe namin at talaga naman nag-sunbathing ang mga hita naming tatlo. At ayun na nga, nagbayad na nga ako kay kuya at syempre dito ko nga pala dinala si nanay sa The Salon by Marian Libiran. Sakto nga rin at magpaparetouch na rin ako ng kulay ngayon dahil magkakaroon nga ako ng pagkakabisihan sa mga susunod na araw. Pagpasok nga namin, ipinasalang ko na nga agad tong si nanay dahil matagal-tagal nga itong ipagagawa ko sa kanya. Umupo na nga rin naman ako at pinaayos ko na nga tong buhok ko at ang balak ko nga ngayon ay medyo light na color. Alam nyo naman, tuwing napupunta ako dito sa The Salon by Marian Libiran, eh pinaayos at pinati-treatment ko talaga yung buhok ko. Sobrang galing kasi nila talaga dito at yung mga gamot ang ginagamit nila ay hindi talaga matatapang at hindi nakakasira ng buhok. Kaya no wonder talaga kung bakit napakarami nilang customer sa araw-araw. Pero ayun na nga, ang kakaibat naman ng iyong pagpapaganda, eh masakit nga sa mata. Abay, ganyan talaga. Totoo po talaga ang kasabihang tiis ganda. Hindi po namin gawa-gawa yun, naksyota. Abay, natawa nga ako dito sa nanay ko. Sabi niya ang huling pagpapasalon daw niya, three years ago pa. Ay, Diyos ko, kasakit yung bien eh. At ayun nga, magbe-birthday kasi yan, kaya gusto ko siyang paayusan. Ang kinatatakot ko lang, Diyos ko, baka magkaroon pa ako ng bunsong kapatid. Charis! Pinatreatment ko nga yung buhok niya ngayon at syempre ipapabalayage ko na din. At ako naman ay patapos na nga dito sa Gedli at maya-maya nga dumating nga rin to si Mami Kings at nagpapaayos nga ng buhok. Bakit kaya?
Tapos na nga ang lahat, pero Diyos ko, si nanay ko, para pa rin siyang sisiw. Charis! Panigurado nga't gabi na naman ang uwi namin nito kahit umaga kami nagpunta dito. Patapos na nga ako ng mga time na to at actually hindi naman ako nagpapalit ng kulay dahil nagpa-retouch at nagpa-treatment lang ako ng buhok. Nagagandahan pa kasi ako sa kulay at malalaman nyo rin ang dahilan kung bakit nga gusto ko maging blandina ngayong araw. Alam nyo guys, grabe sila mag-alaga dito kahit buwan-buwan nga ako nagpaparetouch ng buhok, eh ganyan pa rin talaga siya ka-healthy. O diba, kahit titigan mo yan ng mabuti, mas healthy pa yan kaysa sa relasyon nyo, naksyota. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!